Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tuwing Biyernes ay napaalalahanan ang tao sa takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang takot na ito kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay hindi pangkaraniwang takot, dahil ang takot ni naman kay Allah ay takot na may kalakip na pagmamahal at pagdakila sa kinatatakutan niya na ito, ang kanyang Panginoon na lumikha sa kanya, nagtutustos sa kanya, na mamahala at nagmamay-ari, si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang takot na ito ng tao kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ang marapat niyang nararamdaman palagi patungo sa kanyang Panginoon, dahil ito ay takot na nagdudulot na siya ay sumunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at umiwas sa kanyang mga pinagbabawal, na dahil dito siya ay magkakamit din naman ng pagmamahal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kanyang hinahangad. Tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang ang kinatatakutan, ng takot natin sa Kanya ay nagdudulot na tayo ay tatakas patungo sa Kanya at hindi palayo sa Kanya. Ang tao tuwing nang natatakot sa kanyang kapwa-tao, o natatakot sa mabangis na hayop, o natatakot sa isang panganib, siya ay lumalayo rito. Subalit ang mananampalataya sa kanyang takot kay Allah, siya ay higit na nagpapalapit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nga, palagi ang tanong ng sino mang matuwid na mananampalataya sa kanyang sarili, paano ba niya magagawa o madudulot na siya ay mamahalin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siya ay magiging karapat-dapat sa pagmamahal na ito, at ang pagmamahal na ito, inshallah, ay magiging karapat-dapat din na magdudulot sa kanya ng mga gantimpala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalong-lalo ng ipinangako niyang paraiso. At tunay na ang tanong na ito ay isang tanong na nagmumula lamang sa isang matalino. At iniulat mula kay Abu al-Abbas, Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu, na meron daw dumating na lalaki kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqal, Ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nas. O sugo ni Allah, ituro mo sa akin ang isang gawain na kapag ginawa ko, ako ay mamahalin ni Allah at ako ay mamahalin ng mga tao. So dito ang tao na ito na nagtatanong ay naging concern din niya na siya ay mamahalin din ng mga tao. Bakit? Dahil ang tao ay meron ding karapatan sa atin. Ang tunay na nananampalataya ay tumutupad sa karapatan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumutupad sa karapatan ng kanyang sarili, at syempre ay tumutupad sa karapatan ng iba.
At tumugon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Izhad fid dunya yuhibbuka Allah, wazhad fima indan nasi yuhibbakan nas." Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magzuhod o maging zahid sa mundo at dahil dito ay mamahalin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. At magzuhod at maging zahid sa anumang tangan ng mga tao at mamahalin ka ng mga tao. So dito ay parehong tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang zuhud. At ang zuhud na palagi nating nababanggit, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay ang katangian ng mananampalataya na inilalagay niya ang dunya sa kanyang kamay, subalit hindi niya ito inilalagay sa kanyang puso. Inilalagay niya sa kanyang kamay upang pakinabangan dito sa dunya para sa kapakanan ng kanyang dunya at akhirah. Subalit hindi niya ito inilalagay sa kanyang puso na mamahalin niya ito, hahangarin niya ito, at ito na ang kanyang magiging layunin sa kanyang pamumuhay. Zuhud, na dahil dito ay nagiging matipid ang tao sa kanyang pamumuhay at naghahangad lamang ng sapat. At kung meron man siyang material na pag-aari, ito ay gagamitin niya sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sa makamundong mga bagay. Na maaari nga mangyari na ang zahid, bagaman siya ay matipid sa kanyang pamumuhay sa dunya, siya ay mayaman. Maraming yaman, maraming pera, maraming ari-arian. Subalit dahil sa kanyang pagtitipid at hindi pagiging materyoso, siya ay namumuhay ng simpleng pamumuhay na naghahangad lamang na gumastos mula sa kung anumang sapat para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya, at ang natitira rito ay ginagamit niya sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zuhud na isang katangian na kapuri-puri kahit sa mga hindi mananampalataya. Ang pagiging matipid, ang pagiging matiisin sa mga panahon na ikaw ay naghihirap at kahit sa mga panahon na ikaw ay maginhawa. Zuhud na naging katangian ng mga sahaba na ng kanilang kapanahunan, nasakop nila ang halos kalahati ng buong mundo. Subalit, ang marami sa mga sahaba, namatay sila na may hirap, wala silang iniwan na mga sasakyan o mga palasyo o malalaking mga yaman dahil ang kanilang yaman ay nauunawaan nila na ginagamit dapat sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sa landas ng sariling kapakanan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, Izhad fid dunya yuhibbukallah. Maging matipid ka sa mundo at mamahalin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag kang materyoso at dahil dito'y mamahalin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa pamagitan ng katangian na ito, hindi ka nagiging maramot at hindi ka nagiging gahaman at hindi ka nagiging mapag-imbot sa anumang natatanggap mo na biyaya. At dahil sa iyong pagtitipid ay hindi ka masyadong nagsisipag o nagsisikap na magkamit ng mga material na bagay na maaari rin namang magiging dahilan na ikaw ay mandaraya o kaya ay magpapabaya sa iyong mga sala at iba pang mga gawaing pagsamba dahil nais mong kumita ng malaki, dahil nais mong maging abogado o dahil nais mong maging mahusay sa anumang mga gawaing pandunya na pinapangarap mo. Maging matipid sa dunya na kapag ikaw ay nagkamit ng ganitong katangian, anumang labis sa iyong yaman, inshallah, ay gagamitin mo sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maging matipid sa dunya na kapag meron kang ganitong katangian, meron kang higit na panahon sa pagsamba kay Allah. Maging matipid sa dunya na kapag meron kang ganitong katangian, ay wala kang panahon inshallah sa pakikipaghabulan, pakikipag-unahan sa mga tao sa dunya. Na siya namang diwa ng pangalawang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izhad fima indan nasi yuhibbakan nas. Na kung mamahalin ka ni Allah sa pamagitan ng pagtitipid sa dunya dahil nakikita ni Allah na mas hinahangad mo ang paraiso, kapag ikaw ay hindi kabilang sa mga tao na nakikipag-agawan sa pagsikat, sa pagyaman, sa pagdami ng ari-arian, sa paglaki ng negosyo, at iba't iba pang mga bagay na nag-aaway-away dito ang mga tao, kapag malayo ka sa kanila, insya Allah, hindi ka kabilang sa mga naiinggit at hindi ka rin kabilang sa mga nang-iinggit at hindi ka rin kabilang inshallah sa mga nag-aakala palagi na siya ay kinaiinggitan dahil sa kanyang mataas na antas sa lipunan. Ang paglayo ng tao sa anumang pinag-aawayan ng mga tao o anumang nagkakarera sila rito, na yaman, kasikatan, impluensya, mataas na posisyon sa lipunan, sa politika, sa trabaho at iba pa, sa pamagitan ng pagiging matipid mo na ito, ikaw ay mamahalin ng mga tao dahil makikita kanila na hindi katulad ng marami sa mga tao na gagawin ng lahat upang maungusan lamang o upang mangibabaw sa mga tao. Dahil kapag ikaw ay matipid, ikaw ay hindi makamundo, ikaw ay nagkakasya na lamang at ikaw ay masaya sa anumang kaunti na natatanggap mo na halal na biyaya at hindi ka magiging kabilang doon sa mga nakikipagpaligsahan, sukdulang pumatay, sukdulang manloko, sukdulan na umapak sa ulo ng kanilang kapwa-tao upang magtagumpay lamang.
Izhad fid dunya yuhibbukallah. Maging matipid ka sa mundo at mamahalin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil ikaw ay kabilang sa mga naghahangad ng kabilang buhay. Wazhad fima indan nasi yuhibbukan nas. At maging matipid sa anumang pinag-aagawan dito ng mga tao at mamahalin ka rin ng mga tao dahil hindi ka magiging katulad ng pangkaraniwang mga tao na nagpapatayan dahil dito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang dalawang sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroong mga pangunahing mga diwa. At nauna na nating nababanggit at paulit-ulit natin binanggit na ang sino man ang may tangan ng dalawang katangian na ito, ang pagiging matipid sa dunya at ang hindi paghahangad sa anumang pinag-aagawan ng mga tao, ito ay magiging dahilan na mamahalin siya ni Allah at ng mga tao. Ito ay sa kadahilanan na siya ay naghahangad ng kabilang buhay ng higit pa sa paghahangad sa buhay na ito. Gayun din, kabilang sa mga diwa ng sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay marapat na matutunan ng tao na bitawan ang mundo na ito at huwag na niya itong hahabulin katulad ng kung paano itong hinahabol ng mga tao. Ipaubaya na natin sa kanila ang lahat. Gusto na nila ng mataas na pinag-aralan, gusto nila ng malaking sweldo, gusto nila ng malaking negosyo. Hindi natin kailangan makipagtagisan sa mga mananampalataya na makamundo o lalong-lalo na sa mga hindi mananampalataya pagdating sa mga bagay nito. Tayo ay higit na mayroong pananagutan sa ating mga sarili, kaya iligtas natin ang ating mga sarili at ang ating mga pamilya mula sa mga patibong ng mundo na ito, dahil ang tunay na tagumpay ay wala sa mundong ito, ang tunay na tagumpay ay naroroon sa kabilang buhay. Anong silbi ng yaman kung ito naman ay magiging dahilan na ikaw ay magkakaroon ng napakaraming pananagutan sa araw ng paghuhukom? Anong silbi ng maraming negosyo kung tatanungin ka naman ni Allah sa bawat isa sa mga ito? Anong silbi ng kasikatan o ng impluwensya kung tatanungin ka naman ni Allah bakit hindi mo ginamit ang mga ito sa pagpapangibabaw ng salita ni Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus ay naging dahilan pa upang ikaw ay magpakitang tao at makilala na ikaw ay nag-aanyaya tungo sa iyong sarili sa halip na kay Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ipaubaya na natin sa mga tao na nagmamahal sa dunya ang dunya na ito, dahil tunay na sa mundo na ito ay matatagpuan lamang dito ang matatagpuan lamang dito ng mananampalataya ay pagsubok. At sino mang mananampalataya na hindi niya nararamdaman na ang buhay na ito ay puro pagsubok, tunay na siya ay mayroong problema sa kanyang antas ng pananampalataya. Sa maraming mga batayan, sa iba't ibang mga aya at hadith, tinukoy na na ang mundo na ito ay napupuno ng pagsubok. Katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Inakala ba ng mga tao na kapag sinabi nila o nag-angkin sila na sila ay nananampalataya, ay hindi na sila susubukan? Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Tunay na sinubok ni Allah ang mga nauna sa kanila. Walaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna al-kadhibin. At tiyak na malalaman ni Allah kung sino makatotohanan, at tiyak na malalaman niya kung sino ang sinungaling sa kanilang pag-aangkin ng pananampalataya. Ang mundo na ito ay pagsubok. Katulad din sa pang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Tabarakalladhi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Si Allah, siya ay lumikha ng kamatayan at buhay upang malaman niya kung sino sa atin ang magiging mabuti sa ating mga gawain. At hindi sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ang mundo ay piitan para sa mananampalataya at ito ay paraiso para sa mga hindi mananampalataya. Piitan dahil ang Muslim ay nagiging limitado sa kanyang pamumuhay dito sa mundo. Maraming ipinagbabawal si Allah subhanahu wa ta'ala rito. At maraming mga kaligayahan dito sa mundo na material o pisikal ang ipinagbabawal sa mga Muslim. Subalit pinalitan naman ni Allah ng mas maiinam at pinahintulutan ng mga kaligayahan sa mundo na dahil dito ay matatagpuan niya ang gantimpala ng mga ito sa kabilang buhay, inshallah. Na dahil dito mararamdaman niya ang kagipitan, lalong-lalo na kung siya ay sisiilin o apihin ng mga hindi mananampalataya. Subalit matatagpuan nga niya ito ang tagumpay nito sa kabilang buhay. Samantalang ang kuffar, tinatamasa nila ang lahat ng dapat matamasa dito sa mundo, ng mga material, ng mga pakikinabangan at iba pa. At wala silang limitasyon sa kanilang mga pagnanasa. Kaya nga ginagawa na nila itong paraiso. Subalit tayo nagtitiis sa panandaliang pananatili natin dito sa mundo dahil nalalaman natin na ang gantimpala naman nito inshallah ay ang habang panahong pamumuhay sa paraiso na inihanda ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga mananampalataya. Paraiso na dumadaloy sa ilalim nitong mga ilog, paraiso na walang hanggan, napupuno sa walang hanggang pagnanasa ng sinumang mananampalataya na papasok doon, alhamdulillah. Kaya, Ang dunya ay turing natin na parang piitan para sa atin. Ang anumang kinang nito ay kunin lamang natin kung anong sapat at kailangan natin sa ating pananampalataya, at ang natitira ay ipaubaya na natin sa iba. Wala tayong dapat ikainggit sa kanila sa mga material na mga bagay sa mundong ito, katulad din ng sinabi ni Allah, La yagurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Huwag na huwag kang malilinlang sa mahusay na pamumuhay ng mga hindi mananampalataya sa kanilang mga bayan.